Hi guys! Ayan, nagluto ako ng suman. Suman na malagkit. Ayan. Titikman natin yan. Tingnan natin kung anong lasa ng ating ginawang suman. Ayan. Testing lang to guys kasi gagawa ako nito ng maliliit para hindi nakakaumay. At ang ginamit ko pala dito guys na gata is yung uh, nabibili lang sa mga supermarket guys. Hindi ako gumamit ng tawag doon yung gata talaga. Kaya, kaya ako ginamit yun para malaman ko kung ano ba ang quality ng gata. Ayan. So, so far, hindi siya, hindi niya mapapantayan yung gata na talagang pure gata na walang halo. Ayan, walang halong chemical. Ayan. Bakit kamo? Kasi nga, kapag niluto natin siya guys, hindi siya nagmamantika. Ayan. So, need ko palagyan ang dahon ng mantika para hindi dumikit itong suman mixture. So, ito na siya guys. Ayan. Tikman natin. Hmm. Ayan. Masarap naman siya guys. Matamis at sakto lang yung pagkaluto ko. Hindi siya masyadong dry compare doon sa naluto ko dati. Ayan. Masarap dito yung chocolate na drink. Ayan. Chocolate drink. Like yung mga tableya natin. Kaso wala ako niyan eh. Thanks for watching!